Wala mo, saan kakain? Doon sa kabila.
Magandang tanghali! Ang sarap ng pagkain, oh. Tsaka ang dami naming kapitbahay na namimigay ng pagkain. <laughs> Ayan o, tinolang native na manok.
Galing Pinas.
May, may pansit, may sugpo, may itlog at kamatis. May mayroong, ano nga yan?
Tinapa.
Tinapa. Tsaka adobong atay balon-balonan. May prutas. Ay, sus, ang sarap ng food. Mm.
May awan man eh na.
Ang dami namimigay ng pagkain dito. Dito na lang tayo tuwing linggo. <laughs>
Wait, kaya as ko, old model na kasi yan.
Ayan, um, yan, sarap.
Ay, at least alam niya, di ba? Hindi, hindi ka makaka...
Ayan. Old model kasi.
Ano yung sa'yo, Be? Order ka ba?
Oh, sarap ng food.
Niraman,
Nasa hindi ako nakakakuha doon. Patingin nga.